Dear Sir Erwin, ako nga pala si Abigail S. Cuadrillero, dalawampu't apat na taong gulang. Maaari mo akong tawaging Avegz or Abby. December thirteen, twenty twenty-four, isa sa pinakamahalagang tagumpay ko ang naabot, ang makapasa sa L E P T Board Exam. Sa likod ng lahat ng hirap at sakripisyo, napatunayan kong walang imposible sa pusong buo ang pananalig. Sa aking mga pahinga, natatagpuan ko ang ligaya sa mga simpleng bagay, tulad na lamang ng pag-aaral ng iba't ibang lengguwahe, pagkanta, o panunood ng K-drama, o di kaya na may pagbabasa at pangongolekta ng mga aklat na nagsisilbing kasama sa bawat yugto ng aking buhay. At ngayon, tinatahak ko ang bagong daan ng aking masteral. Hindi lamang ito para sa sarili, kundi para sa mga estudyanteng balang araw ay mahahawakan ko. Ang dahilan? Dahil naniniwala ako na ang bawat kaalaman na aking natututuhan ay magiging binhi ng pag-asa para sa susunod na henerasyon. Ako si Avegz, isang guro, isang lingkod, at higit sa lahat, isang patuloy na nangangarap. Nagpapakilala, Abigail.